Ng Bicolan, ng Bicolandia.
Madam, ikaw ang pakita. Ayan. Okay? Then, the next step here.
Tutorial to, guys. Tutorial.
Then, i-blend mo ulit. Blend. Tapos ito na ilalagay mo, ma'am. Ito ten times whitening, collector, uh, corrector, whitening, at saka ano na siya, ma'am, foundation. And sunblock. Diretso mo lang ito. Para makita mo yung pantay niya mo. Tapos ito, straight mo rin ito. Lalagyan natin ng sunblock.
Ay, ang ganda niya, guys.
Ito, maganda rin.
Ang ganda ng kilay ko. Dapat pala nakaganito ako palagi ng kilay.
Basta ganun, sundin mo lang yan, ma'am, matututo ka. Ang tingin ka sa taas. Taas. Pag ito, ma'am, lagi mong gagamitin, lalo kung set ang kusukunin mo, yung partner nung scrub namin, ma'am. Maganda, ma'am. Kasi tatanggal yung mga dead skin, dry skin natin. Hindi ko pala na-explain yun.
Ano na explain. Kasi baka mapabili na naman ako.
Yung scrub. Kaya nga ma'am eh, sabi sa'yo eh.
Wala sa budget.
Bigyan na lang kita ng senior discount kahit hindi ka senior. Hindi naman pinagkaiba mo.
Ay, ang ganda ko na dito guys, oh. Wala niyo yun. Magkakasama ko ito nung wala sa oras.
<laughs> Maganda ka naman talaga ma'am, tignan mo yung ilong mo. Hindi ka lang talaga nag tulad nito ma'am oh, matatanggal yan ma'am oh. Ano yan eh, blockage yan eh.
Oo. Kasi ako pala ayos, di ako pangalan.
Eto ma'am, hindi mo naman kailangan ma'am dito mag-makeup. Ang kailangan mo lang is the skincare. Ayan na skincare na sabi ko. Pwede mo ito ma'am gawing lotion. Iano mo lang siya ma'am, ihalo mo lang siya ano ma'am.
Pakilay kami, waterproof eyebrow.
Kaya mapakita ko sa'yo ma'am, doon niya binili sa kanya ng babae. Tingnan mo ma'am. Eto wala, ito meron ma'am.
Tester ba to, Mi?
Pwede ma'am yan.
Tester to?
Hindi, ito ang tester. Ito na ma'am.
Ayan. Ayan na yung result niya guys.
Final result.
The final result! Ang ganda ng kilay ko ngayon. Diba, oh? Ay, grabe. Ang ganda ng pagkakilay niya, guys.
Tingnan mo ma'am.
Perfect.
Waterproof.
Oh. Charot.
<laughs>
Thank you, guys. Salamat kay ate na nag-ayos sa ating kilay. Ano pang pangalan mo?
Lolit. Lolit.
Si Ate Lola.
Tagalabo, Camarines Norte.
Tagalabo yan. Nandito kami ngayon sa Naga.
Naga.
Ano ang pangalan itong mall na to?
Imol.
E-Mall. Yan. Thank you so much, guys. Bye-bye. I love you all.
<laughs>